No.
Aso na namumulot ng bagay during pack walks,
Hey! Teka lang, Del. Rodel, dito ka.
asong matapang sa kapwa aso, asong marites,
Hey! Babae, in heat ba, te?
at mga barakong asong gustong makaisa. Mga amo, lahat ng yan ay makikita nyo sa mga aso ko. Pero bago ang lahat ng yan ay shoutout muna, sabi ni Tala. At niremind niya ako na kung nabago ko ang buhay niya, mababago ko rin ang buhay nila. Yon! At today nga ang kasama ko sa pack walk ay ang aking mga barako. Sa mga bago sa channel ko ay ang mga barako ko ay sina Lucas, Dilim, Chico, Pyongyang, Russia at Bullet. Tuwang-tuwa ako sa mga barako ko kasi ang laki na ng pinagbago nila. Hindi na sila takot sa mga sasakyan at kung meron mang mga aspin sa daan ay hindi na nila ito pinapansin.
Bullet.
At konting batak lang ng leash, correction sa pamamagitan ng voice ay sumusunod na sila.
Konting
Hindi na rin sila takot sa mga malalakas na musika.
Morning.
Kaya ang pakiramdam ko habang pinapakwalk ko ang mga aso ko ay feeling ko meron akong mga bruskong bodyguard sa paligid ko. At syempre, proud ako bilang leader ng Supero ay sino ba naman ang kayang magpakwalk ng ganito kalalaking aso?
Jog.
At syempre, wala pa rin tatalo kay Jerry Lacandula sa sobrang dami ng asong kayang ipakwalk.
Morning.
Pero mga amo, bago nyo kami gayahin ay panuurin nyo muna ito.
Teka lang ah. Teka lang ah.
Biglang yumanig ang mundo ko dahil sa pagdating ng isang asong gustong-gusto ng mga barako ko.
Ah, teka lang, doon ka. Teka lang ate ah. Buti nandiyan ka.
Buti nandyan ka, yan ang unang salitang sinabi ko sa may-ari ng aso.
Teka lang.
Kasi matagal ko nang gustong makasalubong sila sa isang pack walk dahil ang report ng mga dog keepers ko, ang mga barako kong aso, ay wala nang ginawa kundi kalad ka rin sila tuwing nakikita nila ang aso ni ate.
Stay! Hey! Hey!
O, teka teka, commercial muna. Shoutout kay Sandugo.
Hey! Hey!
Sandugo, napakalakas ng kapit ng tsinelas nyo.
Solid sa bigat.
Sa mga ganitong pagkakataon ay pwede naman sana akong dumiretso. Ang problema, sa kipot ng daan, maaabot ng mga barako ko ang aso ni ate.
Okay. Ako dyan. Hey!
Kumbaga, no room for errors. Paano kung mahablot, di ba?
Di gamitin mo yung brake stick.
Pwede naman namin gamitin si Mr. Brake Stick, pero ang problema, sa liit ng aso ni ate, sa dami at sa lalaki ng mga aso ko, ay sagad to the bones ang mangyayari.
Hey!
Kaya ang ginawa namin ni Rodel ay kalma. Pinapakalma namin ang mga aso ko.
Hey!
Dapat ikaw lang, pack leader ka eh. Bakit mo kailangan ng tulong ni Rodel?
Sa mga ganito kalalaking aso, sa mga hindi kapon na aso, aaminin ko na na kailangan mo talaga ng saklolo. Ang akala kasi ng iba ay Belgian Malinois lang ang aso, na isang sit-sit mo lang ay susunod na sayo.
Si Du kasi na-elevate eh.
Well, ibahin nyo ang mga livestock guardian dog gaya ng mga aso ko.
Yan.
Sa tigas ng ulo, wala na yatang papantay dito.
Agat.
Oo, narinig nyo yon. Si Rasha ay nangangagat tuwing siya ay nape-pressure.
Oh, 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 oh. Oh!
At syempre, si Rodel ay may kaba rin sa dibdib.
Hey!
Sino ba naman ang di kakabahan kung ang aso ay hanggang dibdib mo?
Ito mo excited pa eh. Tsaka mo yung titi, oh, labas sa labas oh. Babae, in heat ba, te? O, te, dahan-dahan forward ka ah. Shh! Hey!
At eto na ang hinihintay na pagdaan ni ate at ng kanyang aso.
Hey! Oh! Hey! Hey! Shh!
Hey! Lang. Tara, let's go. Bitaw mo. Hey! Hey! Yan lang, Del. Rodel, dito ka. Yan lang. Shh, te! Hey!
Ang tawag dito sa inasal ni Pyongyang ay sexual frustration.
Kunin mo yung Rodel. Yan.
Dahil nga ang mga aso ko ay hindi kapon, kahit na fulfilled sila at lagi silang pagod dahil lagi sila nag-exercise, pag may dadaan na babaeng aso na gustong-gusto nila ay hindi maiiwasan na sila ang magbabanatan.
Hey! Yan lang. Sige, hilahin mo lang dyan.
Ito na yata ang pinakamahabang 10 minuto ng buhay aso ko.
Let's go! Come on!
Masaya ako kasi walang nasaktan o nasugatan sa pagdaan ng mga barako.
Come on! Hey!
Di bali nang may konting tapi, wag lang makaperwisyo ng iba.
Let's go! Go! Iba talaga ang epekto ng babae, no?
Tanong, pwede pa ba itong maulit kapag nag-pack walk ulit kami at nakasalubong kami ng babaeng aso? Pwedeng pwede, lalo na kung ang makakasalubong mo ay asong babae na may mens. Kaya sa mga amo natin na nakarating sa part ng video ko na to, ang pwede mong gawin ay ipakapon mo ang lalaki mong aso. Kung ayaw mo namang ipakapon, ay pwede mong gawin yung ginawa namin na kailangan ay buo ang loob mo na harangan o i-block ang aso mo sa pagsugod sa ibang aso.
Alright.
Yun lang mga amo at maraming salamat sa panonood.
So.